Magandang araw mga kalupa. Maaga tayong nagpapa-spray. Hinahabol natin yung liwanag ng araw kasi baka umulan na mamaya. Eh, pinabibigla natin ang pa-spray nitong ating nanlalabas na SL68. <laughs> Parang okay ha. Ayan o, mga kalupa. Pero naliliitan ako sa uhay nitong SL68 na ito. Hindi siya ganun kalalaki ang uhay. Pero maayos din naman. Ayan o. Yun nga, palibasay medyo kumalma ng konti itong ating habagat. Eh, kung inyo mapupuna, eh, halos magsasaid na itong ating SL68. Kaya yun, nagpapa-spray tayo doon sa ating mga kasama. Persado. Dinagdagan natin ng tao para mabilis, maaga nilang matapos. Mahirap nang abutin ng ulan eh. Bagay, mga contact <clears throat> insecticide yung ating ginagamit. Kaya okay lang na kahit ulanin maya-maya. Ang importante ma-sprayan ngayong umagang ito. Dahil nga nang marami rin talagang hopper. Wala namang masyado yung atang niya, yung sucker. Ang marami dito ay hopper, tsaka pansin ko yung maraming maliliit na uod. Ilaglag naman. Agap. Kasi kapag ganitong medyo maulan, mahirap tumiming ng magandang panahon. Kaya ngayong oras na ito mga kalupa, dinagdagan natin ating tao para mabilis nilang matapos. At yun nga, sa oras na to na halos lampas lang alas 7, ay mahigit kalahati na yung nadali ng ating mga mag-i-spray. <laughs> Naroon na sila sa may bandang gilid. Papunta na sila doon sa papuntang highway. Palayo na. At yun nga, yung ating SL68 na ngayon lang natin nasubok itanim, eh, mukhang maayos naman. Para lang hindi lang siya masyadong kagaya ng mga bigi ng uhay ng mga SL8. Kasi kapag ganito yung itsura ng uhay ng SL8, hindi naman ganyang masyadong mga matutulis, mabubusog. Kaya kakaiba siya. Ibang variety ito. Pero siguro tingnan natin sa recovery kung ano magiging itsura. Maaaring naninibago lang tayo dahil hybrid pero ang uhay ay parang RC18. <laughs> <laughs> Pero napakaagang palay pala nito. Eh, yung kasabay na lungping dun sa kabilang dulo eh. Bago pa lang butiktikan ito eh, magsasaid na eh, sabay itinanim. 105 days pala to. Kaya maaga-aga itong maaani. So yun nga mga kalupa, tayo ay nagpapa-spray ng pang-insekto dito sa ating bagong variety SL68. Magandang araw mga kalupa. Thank you Lord. Hopeful. Baka may habagat pa eh.